Basta sayaw!
Paano mo sasabihin sa isang tao na mahal mo siya?
Ikaw, huwag ka munang mai-inlove, ha? Kasi ayoko masaktan ka.
Ite-text o tatawagan mo ba siya?
Okay lang ako, wala nangyaring masama sa akin.
Pero sinaktan ka ba niya?
Sa Facebook o Twitter kaya? Mag-aaral ka kaya ng ibang salita?
Dugo. Ungtunga.
Ha?
O gagawan mo siya ng tula?
Hindi ko na kailangan to.
Maiintindihan ba ng puso ang pag-ibig na alay mo sa bawat titik at sukat na nilalaro mo?
Si Kai Luna, ang bully ng mga bully. Siya ang queen bitch. Basta may K-pop, merkadong teritoryo na yun ni Kai Luna.
One of your students destroyed my painting. Hindi ko alam kung anong trip niya. Pero ginawa niya to.
Kilala mo ba kung sino gumawa niya?
Siya.
Kahit marami ang gumugulo sa'yo, masabi mo kaya ang nilalaman ng puso mo?
Hana, nag-isip-isip ka.
She loves me.
Do, nagpipigil ka pa.
She hates me.
Se, lagot ka.
Dalawa ang mukha ng pag-ibig.
Cutting class yung gusto mo, meron ka pang klase dun.
Kung bibigyan ka ba ng pagkakataong maging malaya, hindi ka lilipad?
May pagkamakata ka rin pala eh.
Kailan ang tamang panahon para umibig?
Bakit hindi mo na lang i-enjoy ang iyong high school? Fall in love!
There will be no partnership kung pipilitin mo lang siya.
Gusto ko po sana subukan sumayaw.
At masaktan?
Ikaw yung babae. Ikaw yung nasasaktan. Ikaw yung nai-in love.
Siguro nga tama sila. I don't deserve to be loved.
Pag ika'y nagmamahal, dapat handa kang masaktan. Pero pag nasaktan ka na, naku, lubos ang sarap na mararamdaman mo.
Flowers for you. Bago uminit yung ulo mo, isipin mo muna, ginawa ka ni Kai para tapatan ako. Kasi gusto niya makuha yung attention ko.
Pinangungunahan ng apat sa mahuhusay na aktor ng bagong henerasyon. Handa ka na bang makigulo sa makulay na mundo ng pag-ibig?
Lola, paano ba manligaw?
Lagot ka.
Sa direksyon ni Roman Perez Junior